Yon! Good evening, good afternoon, good morning kung kailan nyo man po mapapanood tong videos ko na to. Ayan, hintayin natin si Amo. Bumili lang ako sa bakala ng tubig ko at saka ng tinapay. At syempre, pati yosi na rin. Diyan sa sa likod niyan, andyan siya. Kaya, nako, maghihintay tayo dito hanggang alas nuwebe. Hanggang alas nuwebe ng gabi. Alright. Yan, sa Almadia Residence. Yan, pasok tayo dito. Hanapin natin yung kanyang amo. O, di ba? Shortcut, shortcut na lang tayo. Ah, shout out nga pala kay Bams Ankotik. Bams Ankotik. At kay, ano pangalan na to? Mama Dimosel. Ayan. Mga La Mami Daisy, Ninang Merle, Ate Twin. At sa kay, pangalan na to? Ate Twin, Ninang Merle, Ankotik. <laughs> Bahala kayo dyan. Shout out na lang sa inyo lahat. <laughs> Dito tayo sa subdivision to guys. Ayun, pwede doon kay Amo. Ayun, yung pupuntahan ko. Kaya, giintay tayo dito. five thirty. Oh, ay five thirty, five fifty-three na ng hapon. Kaya tayo eh <clears throat> tayo ay maghihintay kay Amo hanggang alas nuwebe tayo na to. Kaya naisipan ko na naman kumuha ng videos. And pakita ko sa inyo ang gaganda ng mga subdivision dito guys. Oh, oh di ba? Subdivision. Sana all sa subdivision nakatira, no? Bumili tayo ng tubig. Oh, di ba? Ganda ng subdivision. Subdivision. Tignan nyo guys. Hindi ko na ipakikita yung mukha ko. Naka-live si Master Worm kanina. Tapos nag-premiere si Ras, si Rochelle. Mm. Eh, paalis na ako. Wala tayong magagawa guys kasi driver tayo eh. Kaya kailangan <clears throat> unahin ang work. Sabi ni Bams, unahin daw ang Y T kaysa sa work. <laughs> Bagay, si Bams kasi inuuna niya ang inuuna niya ang pangalan na to. Inuuna niya ang Y T kaysa sa pananahi. <laughs> Hmm. Di ba gusto nyo kumuha tayo ng kwan, ng tubig at saka ng ano tawag dito? Meron na dito ako nadaan kanina, tubig at saka dates. Pwede kang huminto at kumuha. Kukuha ba tayo? Hindi, mahiyain kasi kayo guys. Ayun no. Ayun no.
Divi- subdivision, ganda guys, ano? Marami pang ginagawa dito guys. Malayo-layo rin to guys. Isang, isang oras takbo na din namin na to. Ayan, free lang yan guys, oh. Ay, naubos na. Ayan oh. Ayan yung kuwan na yan. Naubos na. Huwag na tayong kumuha. Ubos na eh, oh. Oh, ubos na. <laughs> Malapit na tayo dito kay Amo. Kaya, into na lang tayo dito. Ah, ganda, no? Subdivision. Nung una punta ko rito, ilan-ilan pa lang yung nagagawang bahay dito. Ngayon, madami-dami na. Katulad niyan, no? Bago lang yan mga yan. Dito na si Amo. Ayan, dyan sa may kotse na yan, dyan. Dyan sa kotse na yan si Amo. Pero magmamaniobra lang tayo, tapos balik tayo. Ay, salamat nga pala sa sumuporta sa live ko kanina. Tatlong oras na walan na ako ng boses. <laughs> Wala na ako ng boses dun, oh. Wala na ako ng boses. Wala tayo ng boses. Tatlong oras din ako nagkakanta. O, di ba? Maghihintay na lang tayo dito kay Amo. Ayan, buhangin yan guys, buhangin. Akala ko'y langit. Bakit ang init? Ayan yung sasakyan ng pamangkin ni Amo. Sana all naka B M W, no? Mapapasa na all ka na lang talaga. B M W, patay na natin yung sasakyan natin, tapos bumaba tayo. Maghihintay tayo dito. Sabi naman ni Amo, eight, eight to nine eh, ang uwi eh. Kung uuwi pa kasi ko, wala, pagod lang din. Isang oras ang biyahe. O eight to nine daw, sabi niya. Eh, anong oras na? Alas sais. Pagdating ko sa bahay, alas siyete. Eh, sabi ko, maghintay na lang ako. Sanay naman tayo maghintay eh. <laughs> Sanay naman tayo maghintay eh. Sanay naman tayo maghintay. O, di ba? Taba na tayo. Ayun nga pala yung sasakyan ko. Itim at saka puti. Forma, no? Itim at puti yung sasakyan ko, guys. Pero parehas siyang Ford. Linis yan. Kalilinis ko lang yan.
<laughs> Balang araw, magkakaganyan din ako. <laughs> Tuloy lang sa pangarap. Hmm. For sale. Sino bibili? For sale na lang yan. Kita nyo ba yung magagandang bahay na yan? Hanggang doon. Hindi sa amin yan. Sa kanila yan. Lakad muna tayo. Lakad-lakad. Oh, mahaba yan. Shout out, shout out, ski bumps. Iwanan natin sasakyan. Yung sasakyan, maglalakad muna tayo. Libot ko kayo dito sa subdivision. Buti nga hindi ako naligaw. Kadami ng bahay kasi nakatayo. Dati ilan-ilan lang yung bahay dito. Lupit ng mga manggagawa dito. Halos Pakistani. Manggagawa. Di ba? Magtatanong tayo kunwari dito ng one. Ng ano tawag dito? Ng bakala. Dito sa ibang lahi. Oh, di ba? Ganda ng mga bahay. Salam. Iniwan na natin yung sasakyan natin. Yung sasakyan natin layo no. <laughs> Lakad-lakad lang tayo. Baka may park dito. Makapunta muna sa park. May park. Wala sigurong park dito. End na pala to eh. Balik na tayo. Oh, ang ganda na. I- I-montage natin yung mga bahay. Montage. Pag ganun daw yata yun. Oh. <laughs> Parang tanga lang ah. Wala lang magawa. Habang naghihintay ka. Ano. Sadiq. When ada bakala?
هنا بيت بيت
Ina? Kabir?
آه كبير.
Ay, shukran.
وين سكر ممكن الحين سكر.
Ina?
سيدا بعدين يمين هذا أبو بكر قدام.
Ay ba? Abi Bakar.
ايه هذا يوتن هذا بقالة.
Shukran.
Kunwari lang. Kunwari lang lang tayo para lang may makausap tayo. <laughs> Pero nakabili naman na ako eh. Nagtanong lang tayo kunwari, syempre. Baka akala naman kung ano lang ginagawa ko rito eh. <laughs> Oo. Ganyan tayo kaloko dito sa Saudi. <laughs> Kahit nandito tayo sa Saudi, maloko pa rin. Montats. Wala lang tayong magawa. <laughs> Yan, sala na. Dinig nyo. Sala na. Yan ang tinatawag nilang sala. Pwede na, nakayari na silang kumain yan. Nakakuha, pwede na silang kumain, uminom, hanggang bukas ng madaling araw. Tapos bukas naman ulit maghapon. Maghapon silang hindi pwede uminom. Oh. Saan naman tayo ngayon? Wala na. Dito na tayo sa sasakyan ko. Hmm. Dito na tayo sa sasakyan ko. Maraming maraming salamat guys sa always support nyo sa akin. And sana mamoni na tayo. Mamoni money, mamoni money. O, di ba? Ganda. Maganda yung ko na stand ko na yan eh. Nakahaba yan eh. O, pwede ko ilapit yan oh. Kailangan tunay na vlogger na, no? <laughs> Puro lang naman kalokohan. <laughs> Ayun, puro sa kalokohan. Nadadali tuloy ng mga ng mga buzzer, buzzer beater. Sarap biti, batirin ng mga buzzer beater na yan, mga buzzer na yan, no? Pero alam ko andyan sila, nanonood sila. <laughs> Nakikita ko eh. Sige lang. Wala namang problema yan. Dikitan nyo lang yung mga kaibigan ko. Yung mga nagpupunta sa akin, nakikita ko yan. Nagko-comment kayo. Ang mga nagpupunta sa akin. <laughs> Wala namang problema yan eh. Pagpatuloy nyo lang yan. <clears throat> Kaya alam ko nga dyan kayo lagi. Nagko-comment kayo doon sa may nagpupunta sa akin. <laughs> Uh, sana lumigaya kayo at mabuhay kayo. At hanggang dito lang. Maraming maraming salamat guys. And R M G Bernard Vlogs. R M G B pala. Wag na R M G Bernard Vlogs. Wala na yun. Nakabaon na yun. Ibaon na natin sa limot yan. Guys, maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat. R M G B Vlog. Hanggang dito na lang guys. Bye bye. Love you all.